Aring inay, aayaw-ayaw kanina nitong hot choco na may ano nga ito? Ano kang tawag ko diyan?
Ensaymada.
Ensaymada. Bago ngayon naman tayo siya naman na nangunguna-nguna.
Tikim, tikim. Ano kaya?
Aayaw daw. Eh, ganyan kang ayaw.
Wala, sa lamig na rin ako'y nilalamig na.
Oh, alam niyo ka kung bakit may hot choco. Isasawsaw mo yung ensaymada diyan.
Teka muna, iinumin na muna, kailangan maka.
Ano, hindi naman kayo marunong yan. Eh, yan, nako, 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 nako. Ayan, tinan ninyo. Hindi marunong. Eh, baka mamaya ubos na ang hot choco.
Ay, kainit ang, ay, kalamig-lamig. Kaya kailangan mainitan ng ano.
Naka-jacket na nga ho kayo.
Oo, na.
Ayan, oh, sige.
Maintindihan ko, ito talaga yung masarap.
Masarap iyan. Baka kayo ay makalimutan ninyong pangalan ninyo.
Kaya, daw na isawsaw.
Ala, hindi na sinawsaw. Yun nga, ang sarap noon. Isawsaw ninyo, isawsaw.
Aba, grabe naman dahil ibildale.
Ayan. Sige, sawsaw eh.
Tama na yun.
Oh, subuin na. Yan ay may keso.
Kaya tama na siya.
Naku, nabubura ang mukha ninyo.
Ayos ga.
Masarap, try mo.
Oo nga eh. Kala ko hindi niyo na ako ipatitikimin.
Ang alam ko'y bawal sa inyo, gayon.
Sarap!
Wala pa nga. Tikman mo, masarap yan.
Yung ano niya, yung nararamdaman ko sa bibig ko yung...
Wow, wala pa talaga.
Tingnan natin kung marunong siyang mag-review ng food.
Ang OA. Dahil siya po ang chef namin, so tingnan natin kung paano niya.
I-review.
Ay! Ano yan?
Ay!
Sorry.
Inubusan na.
Siguro naman hindi ko na kailangan i-explain.
So ganun siya kasarap. Parang gusto mo nang ubusin.
Hindi. Minsan kasi may mga bagay-bagay na kailangan talagang i-explain.
Hindi mo na kailangan i-explain lahat ng mga bagay-bagay.
Alam mo yun, yan ay, hindi.
Kailangan mo lang ipakita.
Oh, kailangan mo daw ipakita, hindi na ipinapaliwanag.
Yan, hindi. Para yung ano, pag-ibig, pagmamahal.
Ano, lagi naman kasi pag-ibig pagmamahal.
Hindi po pwede na action lang. Dapat mag-voice out mo rin.
Are, masarap din.
Ganun yun.
Aring, ano gare?
Hot choco.
Chocolate.
Hindi, wala mag-video sa akin. Talaga nagpe-play.
Sabi siya, iyo na yan, kakaiyamot ka.
<laughs> Video ng video na. Ang dami na kayo mga pinagsasabi.
Hindi ka nagpe-play.
Hindi naman pala nagpe-play.
Tingnan mo.
Hindi marunong ang inay.
Ay, hindi ka?
Oo.
Hindi ka.
Hindi talaga kayo inay nagpe-play.
O, di ulitin ko.
Kung kailan naubos na, ako'y...
Wala na.
Pinag-uusapan dito yung salitang samlang. Hindi nila alam ang ibig sabihin ng samlang.
Oh. Oh, ngayon na nasam lang.
Para sa akin, ang samlang ay ano, yung burara. Parang ganon.
Kaya nga, madumi nga, udugyot.
Madumi or dugyot.
Ala, hindi mo...
Please comment. Ano ko, sam lang.
Parang pabaya. Parang,
Ayo, parang kasamlang ganon.
Oh, yun nga. Kasi ako ho'y nagkaroon ng kaunting ano din eh.
Sinasabi ko ay kasamlang.
Ako daw ay samlang.
Aba?
kaya nga, eh, paano ga maiiwasan hindi maging samlang din minsan sa sobrang kagutoman?
Sa sobrang kagutoman, kaya nangyayari yung ganyan.
Siyempre, oh, nagmamadali.
Ako'y gutom na, ako'y pasal na pasal na.
Basta na lang salabsab ng salabsab.
Hindi nila alam ang
Hindi rin alam ang...
hindi ko naman kaya ipaliwanag yung salabsab eh. Hindi ko alam ang salabsab.
Yan ano daw yung salabsab.
Siguro ano siya, parang OA na word sa pagkain, yung parang,
Salabsab. Ay, alam siya sabi mo sabsab.
Yun.
Hindi salabsab.
ay, di kayo meron din salabsab.
Ala, iba, iba.
Yan, nagtatalo ho ang dalawa dahil hindi magkaintindihan sa mga kanilang mga sinasabi.
Ay, ganun po talaga. Pag, alam niyo yun ay sa amin, sa school ko dati, sa San Andres Bukid.
Sino nagturo niya?
Yun yung ano, ginagamit sumalabsab.
San Andres Bukid!
Kailan ka pa napapunta doon? <laughs>
Ha?
May San Andres Bukid?
Kailan ka pa napapunta ng
Sa mababang paaralan na San Andres Bukid.
ba, isang kaya yung kay Andres at sa Bukid, yun yun.
Ewan ko din yan.
Yun yun.
Si ano yon? May kilala lang ako noon.
Si Boy na.
Si Andres Bukid.
Oo. Salabsab na salabsab. Wala namang gayon eh.
Salabsab.
Ewan ko sa inyo.
Kaya mamaya tayo, pagdating ng orders, tahimik lang kayo at
Salabsab. Ano?
Bakit?
dahan-dahan kayong
Sumalabsab.
sumalabsab para hindi kayo maging burat, ano eh?
Ala, hindi pa. Ano?
Hindi,
Samlang?
Samlang.
samlang.
Oy, alam niyo naman yung, hindi, pasal na pasal yan, pasal na pasal.
Ano na naman? Pasal na pasal.
Hindi nila,
Ang pasal na pasal ay gutom.
gutom na gutom.
Gutom na gutom.
Kaming tatlo, gutom na gutom na.
Oo, pero may wala pang tanghalian.
<laughs>
Eh, anong oras na ngayon?
Oras na?
Ang lamig.
Alas 7.
Mahigit nga.
Yan, nagpe-play.